Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya.
Nandito yung ating kaibigan si Atty. Vitangcol. Alam niyo, nung isang araw ay nag-storytelling ala yung si Pabaya, no? Si Secretary Pabaya, Abaya, no? At ngayon eh parang tinuturo niya na sila Noynoy at si Mar Roxas ang may kasalanan sa nangyari sa MRT. At nandito yung living witness at siyang gustong gawing fall guy na magpaliwanag kung ano itong mga sinasabi nilang kasinungalingan sa Senado. Al, please.
Ang nakakapagtaka po rito mahigit na pong 2 taon na sinasabi ko na po na ang lahat ng ito ay mangyayari. Subalit nung nakaraang administrasyon ay wala po nakikinig sa atin. At ang lahat naman po ng kailangan malaman ay naisulat ko na yan o nailagay ko na sa isang papel o na-file ko na sa korte, pero wala pong lumabas sa mainstream media. At noong isang linggo nga po ay nakatanggap po tayo ng imbitasyon kay Senadora Grace Poe na umattend po sa hearing sa susunod na Martes, no? Mayo 23. At ito po ay isang magandang pagkakataon po para sa atin, ano? Para lumabas po ang katotohanan. At ako naman po ay walang sasabihin bago. Ang sasabihin ko po ay yung lahat ng nasabi ko na na wala po nakinig dati. Pero ngayon po, siguro mas bukas ang tainga ng ating mga mambabatas at ang ating mga opisyal. At meron po tayong isang ginawang affidavit noong nakaraang Disyembre. Ito po ay umaabot po sa humigit kumulang na 55 pahina. At marami po tayong isinulat doon, pero hindi pa po kumpleto yon. At yun po, ibibigay po natin yung kopyang yon sa Senado, papabusisi po natin, at meron din po tayong mga sasabihin na wala pa po doon sa papel na yon. Kasi po tayo, no, kung magsasalita po tayo, naghahanap po tayo ng tamang venue. Hindi po tayo basta-basta nagsasalita. At kasi po, syempre, alam natin, marami tayong kalaban. At kung nandun na po tayo, lahat po na sasabihin natin ay on record. At hindi na po ito maaaring pasubalian. Yung pong sinabi ng mga dating opisyal na inimbita noong nakaraang Lunes, May 15, sa Senado, no? Late ko na nung mapanood, no? Bandang patapos na. Pero ang sinabi po ni dating Secretary Jun Abaya ay ginawa po nila ang lahat ng kanilang makakaya at sa paningin niya, ang lahat ng ito ay tama at para sa taong bayan. Ang masasabi ko lang po dito yun po ang tingin nyo. Pero sa palagay ko naman, yung ginawa nyo, sinabi nyo, you did your best, your best is not good enough.
Alam daw ng Panginoon, wala silang kinita.
Ano na ba yun?
Sino Panginoon nila?
Ha?
Eh, siguro po, baka walang natirang eleksyon. Kaya wala silang kinita, naubos na yung pera.
Attorney Al, no? Doon sa hearing na ginawa ni Senator Poe Llamanzares, ay lagi nababanggit yung Marlo de la Cruz. Paliwanag mo nga, sino yung Marlo de la Cruz na ito?
Ito pong si Ginoong Marlo de la Cruz, ano, eh, wala po kaming masamang tinapay sa pagitan namin dalawa, no? Nakilala ko po ito nung sila po ang humawak ng maintenance ng MRT3, no? Kung titignan niyo po ang taong ito, ay mabait na tao, no? Magandang itsura, mukhang hindi gagawa ng masama, no? At magaling ang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ang ipinagtataka ko lang po, no?
Ng isang buwan.
Simula po nung nagkaroon po ng issue ganyan, ano, nung nasa DOTC pa ako, si Secretary Abaya, eh kung bakit madalas na itinatanggi ni Secretary Abaya na kilala niya ang taong ito.
Imbis na may basta
Yun, oo nga.
Yun po ang malaking question mark sa akin.
Yun.
Meron pong pagkakataon na nag-meeting po kami ni Secretary Abaya at ito po ay recorded, no? At kung hihingin po sa akin ng Senado yung record, eh ipaparinig ko po sa Senado.
Very good.
Although yung recording na yun, ano, eh with the consent, no, of the people during that particular meeting. Nandun po si Secretary Abaya, nandun yung kanyang pamangkin si Mark Abaya na kanyang executive assistant. Alam ko may isa pang tao doon, ano, at saka ako. So, binilin po sa akin ng abogado ko kasi ito po, yung meeting na yun ay requested by Secretary Abaya. Sabi niya sa akin, "Al, mas maganda niyan, bago kayo mag-meeting, sabihin mo, pwede ko pa bang i-record itong usapan natin?" Kaya yun ang sinabi ko, pwede ko pa bang i-record itong usapan natin? At in-record po, pumayag po, sige, i-record natin. Pero meron mga portion na off the record. Na, lalo na yung mga chismis na narinig ko sa kanya. Sabi niya sa akin eh, alam mo Al, kuminsan yung chismis, yan pa ang mas totoo kaysa sa katotohanan. Yan ang sabi niya sa akin. Hindi ko makakalimutan yun. Dahil tinatanong niya ako ng ibang mga bagay. Sabi ko, eh sir, hindi ko po masasagot yan kasi eh, narinig ko lang po, baka po chismis lang yan. Ako po kasi pag sumagot, palagi po base sa dokumentong hawak ko at base dun sa tunay na nangyari. Sabi niya sa akin, yun nga, eh, alam mo Al, kuminsan yung mga chismis, yan ang mas totoo kaysa sa katotohanan. At tinanong niya sa akin, ano ba ang pagkakilala mo nito kay Marlo de la Cruz? So, parang hindi niya kilala. Eh, paano ba napunta dyan si Marlo de la Cruz? Yan ang tanong niya sa akin. So, eh, lahat po ito ay sinagot ko. Pero nung nakalauna na, eh, nung nakakausap ko na itong si Mr. De La Cruz, kasi nandun na nga sila sa maintenance na ng MRT, Eh, sinabi niya na talagang kaibigan niya si Secretary Abaya. At sabi ko, ano ba ang problema mo? Ito ang mga text sa akin, no?
Hindi lang yung si Secretary Abaya. Sino yung mas mataas na tao na malapit dito?
Kahit sino naman ay pwede mag-text, hindi ba?
Al?
Pero ito lang, Doc Eric.
Sino mas...
Pero ito ang pinakamaganda ron. Sabi ko, tingnan ko nga. Tinignan ko yung mga text sa kanya ni Secretary Abaya. At mayroong text si Secretary Abaya sa kanya at text sa akin na magkamukhang magkamukha. So talagang si Secretary Abaya nag-text sa kanya. Pero, ang makikita mo, bakit doon sa text sa kanya, nandun yung eksaktong pangalan, dito sa itinext sa akin, wala yung pangalan.
Wala. Ayun.
Example, sabi ni Secretary Abaya,
In-edit.
according to my friend, blah, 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 yung sa text sa kanya, according to Miss So, let's say, yun ang pangalan, ano? Blah, blah, blah. Pero hindi Miss So pangalan, ha? Example ko lang. According to Miss So, blah, blah, blah. So, nanghihingi siya ng opinion, pero doon sa text na kay Marlo Abaya, kay Marlo de la Cruz, eksakto yung mga pangalan. Yung text sa akin, puro naging general pronoun, he or she, or my friend. So doon makikita na mas close silang dalawa kasi trusted niya yung text eh. Bakit sa akin, itinatago niya kung sino yung mga personalidad doon?
Hindi lang yun, Al. Yung sinasabi mo, Miss So. Bakit ginawang Miss yung Mister? Na ano, bakla ba yun?
<laughs> Hindi, wala.
<laughs> Eh, yung totoo lang.
It's not in that context.
Yung totoo lang.
It's not in that context, okay?
Yung totoo lang. Yung totoo lang.
Hindi yung sa context na yan.
Ah, ganun na.
Oo.
Okay.
Example ko lang yan, no? Okay? Actually, yung pangalan na nabasa ko, pangalan ng babae yun nando, ano?
<laughs> Bakit?
Pero yung sa akin, hindi niya inilagay yung pangalan ng babae. At any rate, naalala ko din, wala na ako nun sa DOTC, no? At si Secretary Abaya ay in-interview ni Professor Winnie Monsod sa Pasaway, ano? Diniretso siya ni Winnie Monsod at sinabi, kaano-ano niyo po ba itong si Marlo de la Cruz? Ang sagot niya, dati ko na po siyang, nakilala ko po siya noong 2010 pa at naging kaibigan ko po siya. So ibang-iba yun, ano? Kasi nung mag-usap kami, bandang late of 2012, no? Pero pinaparamdam niya sa akin na hindi niya kilala ang tao.
Siguro, panawagan tayo sa Senado na imbitahin talaga nila si Marlo de la Cruz para makita kung gaano kaganda lalaki ito. Na, dahil matagal nang nachichismis din yan na meron daw isang malaking tao na type na type itong si Marlo. Kaya napakalakas daw sa DOTC. Okay? So, abangan natin yan. At I hope si mapanood tayo ni Senator Poe regarding this para malaman natin kung gaano talaga kaganda lalaki ito.
Nag-resign na si Cherry Mercado. Hindi makayanan.
<laughs>
Sa bagay, maraming mga
<laughs> High time na na lumabas na yung katotohanan, Attorney Al, na itong transaction ito sa SEC, sa MRT, ay merong foreign media na retired na involved dito, na connect dito sa mga taga-DOTC hierarchy. Meron ba talaga nito? Kasi laging tinuturo ka, pero nung inimbestigahan ko, ay meron pa palang mas malaking taong involved dito na siyang malilihis ang issue sa deal na ito ng SEC.
Alam mo, napakadaming mga personalidad na involved dito, no? Doon nga po tayo nagtataka, no? Na ito ay itinatago ng pamahalaan. Kung maaalala niyo po, ano, noong pong bandang mga Nobyembre, December of 2013, ano, ang National Bureau of Investigation po ay nag-imbestiga.
Ayun.
Imbestigang totohanan. Hindi po imbestigang moro-moro na gaya ng ginawa ng Ombudsman. Ano? Dito po kasi sa Ombudsman, nung mag-imbestiga dito, ang pinagsabit lang ng papel ay ako at itong si Wilson de Vera.
Selective, ah.
At doon sa dalawang yon, pinili nila yung mga sinabi ni Wilson de Vera na makakadiin sa akin at sinabi nila yung mga sinabi ni Wilson de Vera na nag-exonerate sa akin ay hindi raw totoo. O pwede ba yon? Nagbigay ka ng 10 pahayag, tapos yun lang tatlo ang tama dahil yun lang tatlo magdidiin sa akin, yung 7 hindi. Yun ang ginawa ng Ombudsman. Pero ang National Bureau of Investigation, inimbitahan ang lahat ng personalidad, pinapunta sa NBI, pinagsabit ng papel, kasama na itong Kastilang sinasabi ni Doc Eric, at lahat ng ito ay nagbigay ng kanilang mga pahayag. At hindi lang kung sino lang yun nandoon, nagpunta pa rin ang NBI sa MRT Depot, nag-imbestiga ng mga tao doon, tiningnan yung mga paligid kung ano ang pwedeng mangyari doon. At pagkatapos po ay gumawa po ito ng report. Nung makagawa na po ang report ang NBI, ito po ay ilalabas na noong February 2014. Hindi ko lang alam kung birthday ni Kris Aquino noon, ano? February 14, 2014. Parang naaalala ko, parang February 13, 2014, nalabas sa media, no? Na sinasabi, ito, nandito na yung report, no? Alam namin na walang kasalanan si GM Al Vitangcol III, no? At ito ay chismis lang, he says, she says. The following day, ay biglang nag-press conference si dating DOJ Secretary Leila de Lima at sinabi niyang, teka, teka muna.
Mukhang mali yung teka-teka muna, iba pala yung taga-sabi ng gano'n, ano?
Eh, gwapo kasi yung Kastila eh.
<laughs> Sabi ngayon, teka, hindi pa to aprobado ng presidente at kailangan itong i-approve ng presidente bago ilabas. Eh, saka naman nakakita ang NBI report, kailangan i-approve ng presidente. Yung bang Mamasapano report ay inapprove ba ng presidente? Hindi naman ah. Pagka imbestiga ng NBI, inilabas na ito ng diretso. So, yun. Itinago ito sa Malacanang hanggang sa nawala na sila sa poder, hindi na natin makita ang report na ito. So, ang ginawa po natin, ngayong nagbago na ang administrasyon, kaya nga po nung nakaraang forum, eh, tinanong ko, si Senadora Leila de Lima pa ba ang Secretary of Justice? Dahil parang ganun po ang nangyayari. Nag-request po tayo na i-release sa atin ang report dahil involved tayo, di ba? Na may karapatan tayo makita yung report. Ano ang sabi sa atin ng DOJ? Ang sabi ng DOJ, wala sa amin ang kustodiya ng report. Nasa NBI ito. Sa NBI mo hiningin. So hiningi po natin sa NBI. Ang sabi ng NBI, confidential ito, hindi na yung pwedeng i-release sa'yo. So ang ginawa ko, eh, nagpatulong ako kay Ka Leon at nagkaroon naman kami ng pagkakataon na makausap si NBI Director Dante Gierran, personal, at nung magkaliwanagan na, ang sabi niya, teka muna, hindi ko pwedeng baliktarin to kasi on record na, na dininay namin yung report.
Tama na rito.
Na ganito ang gawin mo, mag-appeal ka kay Secretary Aguirre, sabihin mo sa kanya na i-release ang report at kapag na-release na ang report, pinayagan kami, i-release namin ang report. So ganun nga ang ginawa ko. Sumulat ako kay Secretary Aguirre, bandang October ito, no? 2016, at wala naman nangyayari. So, naghanap tayo ng linya kay Secretary Aguirre at nakausap natin ng personal si Secretary Aguirre. At nung makausap ko siya, ang sabi ko, Secretary, ito po, pinadala ko po sa inyo. Tiningnan niya. Oh, October pa to, sabi niya. Eh, hindi ko to makita. Eh, sabi niya, kasi yung mga taong nandiyan sa receiving, mga tao pa ni De Lima yan, eh baka hinaharang. Pero pinalitan ko na lahat yan. O sige, kinuha niya sa akin yung kopya ng sulat ko at ibinigay niya sa isang undersecretary. Sabi niya, oh, aksyonan mo to. Binigay niya kay Undersecretary Erickson Balmes. So makaraan ng ilang buwan, dumating ang sulat sa akin ni Erickson Balmes at ang sabi niya, we regret, we cannot accede to your request, we deny your request on the ground that it is confidential. Kamukhang kamukha niyang reason ng mga nauna pang administrasyon ng NBI. So ang tanong ko, Ano ang nasa report na yan at bakit ayaw niyong ipaalam sa taong bayan? Kasi no, logically, no, kung ang report na yon ay nagdidiin sa akin, eh di dapat matagal nang lumabas yan para nakulong na ako. Di ba? Logical, no? Kung idinidiin ako ng report, edi dapat inilabas na yan. Ngayon naman, kung simpleng ine-exonerate lang ako, hindi nila din ilalabas yan kasi ayaw nila akong ma-exonerate. Ayaw nila akong mawala ng paratang, di ba? Pero palagay ko, meron pang mas malalim na dahilan dyan. Meron siguro mga personalidad na binanggit dyan na matataas na ayaw nilang malaman. Yun lang yun. Simple analysis. Kahit po isang taong hindi nag-aral ng abogasya, kahit po hindi nakagraduate ng college, eh alam po ang ganong analysis.
Sir, as an expert on the operation of trains, kailan kaya matapos ang kalbaryo sa mga mananakay na kung pumunta ka sa MRT, makasakay ka na agad, hindi ka magtulakan? Pareha sa
Hindi po yan matatapos sa susunod na 3 o 5 taon.
Kailan pa?
Eh siguro po, pag nagpalit na po ang administrasyon na ito, eh saka pa lang natin mararamdaman yan. Kasi napakarami yung dapat gawin. Ano? Unang-una po, ang naririnig ko, no, sa mga balita, no, pati sa mga sinasabi ng mga opisyal natin ngayon, ano, eh yung mga bagong tren daw, eh gagawing 3-car trains, no? At yun ang papatakbuhin, at yung mga luma ay i-retire. Hindi po ganun ang bisyon ng expansion. Ang bisyon po ng expansion, dati po kasi meron tayong 20 tren na tumatakbo na tigtatatlong cars, tatlong bagon.
Dagdagan ng bagon. Oo. Oo.
So ang total po niyan ay 6 na po na tumatakbo at any one time.
Correct.
Ang plano po ay gawin po itong 24 trains na tig-aapat ang bawat isa. Tigpo 4 cars. Kaya yung 24 times 4, eh dapat po 96 cars ang tatakbo at any given time.
Oo. Tama.
Pero ngayon, parang ang plano nila eh 6 na po pa rin o gawin lang 70 ang tumatakbo. So hindi po ito expansion. Di ba? Parang replacement lang of the old dilapidated trains. Hindi po ganun ang original objective. Pero bakit po hindi magagawang 4 na bagon bawat isang tren? Unang-una po, pagdating po natin ng Taft Avenue, meron po tayong tinatawag doon na pocket track.
Railings.
Yung pocket track po, ang size po niyan, mai-accommodate lang po niya ay yung tren na mayroong 3 bagon.
Kung maaalala nyo kasi sa Taft Avenue, diretso lang yan, ano? Hindi katulad sa North na meron kang iikutan. Doon po, wala. Kaya pag may dumating na isang tren, paparada yan sa pocket track para yung isa pang tren makalabas. So ngayon, kung 4-car train yan, hindi makakaparada yan sa pocket track kasi maigsi ang pocket track. Yun po, isa po yan sa mga problema. Yung pocket track na yan po, eh nung 2012 pa, ay sinabi ko na sa DOTC. Dahil po, yung pong pera para po sa pagpapagawa ng pocket track na yan, ano, eh mag-e-expire na. Ang budget po yata niyan ay $1 million, ano? Mag-e-expire na po. Kaya sinabi ko po sa DOTC, kailangan na po natin itong gawin. Ang sabi ng DOTC, eh walang ano eh. Palagi itong hinaharang ng local government of Pasay. So nakipag-usap po tayo sa Pasay. Kinausap na natin ng mayor, ang council. Umattend po tayo sa hearing ng council para payagan tayo. At yun po, okay na. Pwede nang gawin ang pocket track. Wala pong ginawa ang DOTC hanggang sa nag-expire yung pera sa pagpapagawa ng pocket track. Kung ako po sana ang susunod, pinagawa ko yun. Pero kaso wala po akong power, wala akong authority to do that. Isa lang po yan, ano? Marami pa pong iba pa na aabutin tayo na maghapon kung i-discuss ko po.
Attorney, bilang isang lawyer, kasi alam niyo po yung mga legalidad eh. Magtatanong lang po ako, marami po kasing curious ngayon na tungkol dun sa Coca-Cola. Matagal na hong alam ng taong bayan na nakakasama ho ang Coke sa katawan ng tao.
Masarap kasing inumin ng Coke eh.
Oo nga po.
<laughs>
Alam na alam. <laughs> Alam na alam po ng lahat. Paano po ba maitatanggal to sa merkado kung tinatangkilik ng taong bayan? At saka meron po bang dahilan para kasuhan ng Coca-Cola dun sa mga negatibong mangyayari sa kanilang katawan kung sakali uminom sila ng Coca-Cola?
Una-una po, hindi po tayo pwedeng magbawal ng isang produkto sa merkado. Kasi meron po tayong tinatawag na free enterprise. Kung babawalan po kasi natin yan, eh mawawala po yung free enterprise natin na policy. At pangalawa po, kapag po ang isang produkto, no, ay wala naman pong ipinagbabawal na substance, wala naman pong kasamang shabu yan sa loob, no? So po pwede po yung ibenta. Kung ito naman po ay pinayagan ng FDA, no? So po pwede po natin ibenta ito. Ngayon po, in terms of makakasama ba ito sa katawan o hindi, eh, yung mga consumer na ang dapat na magdesisyon yan kung bibili sila o hindi.
Yun nga po eh.
Katulad ko, no? Alam ko na ang Coke, eh, asukal lang yan, no?
Magtanong ka.
Puro asukal lang naman yan. Uminom ka niyan araw-araw, magkaka-diabetes ka, no? Pero, iniinom ko yan paminsan-minsan, no? Let's say, pag masakit ang sikmura ko, okay?
Ano pa, sa inyong pananaw ang implikasyon ng patong na
Alam ko na pag uminom ako ng Coke, mawawala yung sakit ng sikmura ko.
Sa inyo.
Para sa akin yun.
negosyante sa China at nagkaroon tayo ng
So, yun yung natural medication ko pag masama ang sikmura ko. Okay? Sa ibang tao naman, kapag inaantok, instead na kape, iinom
pinansyal na pag
Oo, tama.
ng Coke. So, depende sa gumagamit ng produkto.
Oo.
So, Sa palagay ko, hindi natin pwedeng bawalan yan, ano? Unless may ginawa silang masama o kung nakita natin na madumi pala yung produkto, hindi pala hygienic ang production. Mga ganun po. Pero in terms of yung effect, no, on the health, no?
Pero
Meron po mga nangyaring ganyan sa Amerika, no?
Opo.
Na for example, meron po doon mga overly obese, ano, na mga tao, no? Idinimanda ang McDonald's, no? Ang sabi nila, eh kasi pag kumakain ako ng burger at saka fries, masarap, kain ako ng kain, eh hindi ko alam na nakakataba pala yon. So, sumobra ang taba nila, nagkaroon sila ng mga problema sa health, na idemanda po nila at nanalo po sila.
Oh.
Attorney, naalala ko pala nung nasa pwesto pa kayo, just before that, maalis kayo. Merong lumutang na pangalan ng dalawang tao na nakipag-usap daw sa inyo. Ang isa po ay Pete Prado at ang isa ay Balsi Cruz. Gaano po katotoo na nakipag-usap sa inyo ito?
Ayun na. Si Miss Valsi Cruz.
At saka Pete Nicomedes Prado.
Si Miss So. <laughs>
Yun po ang nakakataka eh, no? Ito po mga taon to, no? Na minsan po ay hindi po nakipag-usap sa akin. Pero sa pagkaalam ko, marami pong mga ibang nakipag-usap sa kanila.
Ang ating presidente ay gagaling lang sa China. At ipinagmamalaki ng ating presidente na nakakuha tayo ng malaking halaga ng pera para maging bahagi tayo ng One Belt, One Road, no? Sa inyo pong mga individual na pananaw, ano po ang implikasyon nito talaga sa pananaw ninyo bilang isa sa mga leader ng ating?
Kung makikita niyo po ang ating history, eh, trading partner po talaga natin ang mga Intsik, no? Di ba yung tinatawag natin na Silk Road noon? And in fact, yung Manila Galleon Trade na galing pa ng Espanya, dumadaan yan sa Acapulco, no? Kung saan-saan pa, no? Talagang tayo ay nakikipag-trade sa kanila.
Peligro tayo.
So, hindi ko makita na mayroong masama, no? Doon sa ganong polisiya. Ang pupwede lang natin tingnan dyan ay ano ang mangyayari, no? Kung sakasakaling nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang China at ang Pilipinas, nagkaroon ng sigalot, no? For example, dyan po sa pinag-aawayang West Philippine Sea, no? O kahit po dito sa Benham Rise, ano po ang mangyayari? Saan po tayo po pwesto?
Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong masdan.
Hanggang sa muli!